Ang ating buhay ay puno ng mga pagkakataon upang makita ang kadakilaan ng Diyos. Sa mga kabataang puno ng sigla at pag-asa, ang pagtalon sa mga hamon at pagsubok ay isang simbolo ng pananampalataya at tiwala sa Diyos. Sa talon, tayo ay nagiging bahagi ng mas malaking kwento. Ang kwento ng pagkakaisa, pagmamahalan, at pagkakaroon ng isang layunin. Ang buhay ay isang paglalakbay. Sa pagtalon, ang bawat isa sa atin ay inaanyayahan na lumampas sa ating mga limitasyon. Sa bawat pagsubok, mayroong pag-asa, mayroong pagkakataon upang makilala ang ating galing at katatagan. Sa konteksto ng kabataan, ang pagtalon ay nagiging simbolo ng kanilang pagnanais na tuklasin ang mundo at ang kanilang layunin sa buhay.